Aries, sa three D Lotto number two, number zero at number four, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-four, number twenty-nine, number twenty-seven, number twenty at number thirty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number five, number zero at number eight, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number nineteen, number ten, number twenty-one, number forty, number thirty-seven at number twenty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number one, number zero at number four, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-three, at mga numero sa Lotto number twelve, number forty, number thirty, number twenty-three, number six at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number two, number zero at number seven, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number ten, at mga numero sa Lotto number twenty-five, number thirty-one, number nine, number twenty-eight, number sixteen at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number zero, number five at number five, at sa two D Lotto ay number nineteen at number twenty-two, at mga numero sa Lotto number ten, number thirty-one, number twenty-seven, number sixteen, number thirty-eight at number twenty-nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number three, number one at number five, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-five, number forty, number thirty-one, number twenty-seven at number forty-five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number two, number one at number seven, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number nineteen, number twenty, number thirty-three, number forty-three, number eighteen at number twenty-one, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number five, number four at number eight, at sa two D Lotto ay number nineteen at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number twenty, number fourteen, number thirty-two, number forty-four, number thirty-nine at number five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number one, number three at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-eight at number ten, at mga numero sa Lotto number twenty-five, number thirty-one, number forty, number eighteen, number twenty-nine at number two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number six, number two at number five, at sa two D Lotto ay number nine at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number eleven, number twenty-three, number forty-seven, number thirty-one, number twenty at number nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa three D Lotto number five, number five at number zero, at sa two D Lotto ay number two at number thirty, at mga numero sa Lotto number forty-six, number twenty, number thirteen, number labinsyam na number tatlumpu't pito at number five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number six, number two at number three, at sa two D Lotto ay number twenty-six at number fourteen, at mga numero sa Lotto number eight, number four, number thirty-two, number thirty-nine, number eleven at number forty-four, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.